Alright, dito naman ang kalaro natin si Toys zero five. Okay. Si Toys zero five. Okay, opening tayo. one fifteen, nag two fourteen. Kain dalawa. Dito siya, dito tayo. Tapos, yan. Yan. Pumasok tayo dyan. Okay. So, dito siya, no, ten five. Kung papasok tayo sa sixteen four, ewan ko kung may lance ba yan. So, hindi tayo pumasok. Ang ginawa natin, nag five one. Okay. Ang ginawa niya, nagpakain. Yun ang pagkakamali niya. Nagpakain siya. Yan. Nagpakain siya dyan, mga bossing. Pagpakain niyang ganyan, lansi na. Kasi ito ang ginawa natin. Sumabay tayo dito, one sixteen. Obligado ang tres. Kain tayo ng tres. So nakadama tayo. Lugi tayo pero may dama naman. Yan. Kain na naman. Ayun. So dyan nag-resign na siya kasi wala rin naman, papunta na rin sa pagkatalo. So second game tayo. Ayaw. Yan, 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 yan. Second game. Siya naman ang first move. Ako ang second move. Yan. Pagsulong dito, ang ginawa natin, tinakpan natin. Pag five one niya ay nagkamali ako dito ng sulong, mga bossing. Nagpakain ako ng libre, walang gante. Yan oh. Bigla ko ba namang ipinakain. So sa part na yan, medyo pinagtawanan ako, ano, kasi may emotes dyan ito. Tinawanan ako ng tinawanan, no. Kasi ina-expect niya talo na ako. Kasi lugi na nga ako isa eh. So tuloy lang. So dito, ang habol ko na lang ay tumabla kasi lugi ako isa eh. Pakain ako dyan. Sin- siniguro niya, dito tayo. Pagkain niya, sinayang natin, okay. So nabawi. So kumpiyansa na siya dyan na mananalo kasi lugi na nga ako eh. Tawa pa siya ng tawa. Dito lang ako. Pagsulong doon, pinakain ko yan. Tapos yan, dalawa. O, lugi pa rin tayo ng isa, lugi pa rin. Dito siya, dito tayo. Dito siya, dito tayo. Yan, twelve seven siya, nagpakain tayo ng two fourteen.
Ay, pinabalik niya mga boss. Pinabalik. So nagparehas na ng pyesa. O di okay na. Pwede nang tumabla. Yan o. So magpapadama na siya. Ibinigay na natin. Tapos four five. Yan. Tapos dama na tayo. So ang ginawa niya, sumabay. O di kain-kain. Parehas ng pyesa. Tapos siniguro natin. Nag twelve eight siya. Kain lang. Yun. Doon siya. Dito tayo. Sumingit. Dito tayo. O, eh, draw na yan mga boss, no? Ayan, nag-declare na ng draw kasi wala na eh, oh. Papunta na talaga sa draw. Hindi na rin mahuhuli. Oh, yan. Okay. So nakasurvive tayo doon, no? Nagkamali. Ba't na ba naman ako nagpakain ng libre?